Hello mga kuys, welcome po sa aking channel. Isang mabilisang tips lang to habang wala pang mga customer, sasamantalahin ko na. Unang-una, about po ito sa gulong. Bakit hindi po natin nahanginan po yung gulong natin or hindi po umaandar yung gauge doon sa hanginan, no? Unang-una po, yung pito po natin, mapapansin nyo, meron po yung karayom, diba, sa gitna. Maaaring po yung karayom po yun ay baliko. I-check nyo po bago hanginan or napansin nyo hindi po nahanginan, silipin nyo po, ilawan nyo po. Baliko po yun, minsan nakabaliko po yun, hindi po yung nakagitna. Hindi po tumatama doon sa may pumipindot sa hangin sa may hose yung hinahanginan yun, hindi tumatama. Kailangan magtatama po yun eh. Parang pag nadiinan po, papasok po yung hangin. So, hindi siya
Pwede na!
nagtatama, nakatagilid po, kaya hindi po siya nahanginan, okay? At yung pangalawa naman, yung sa about sa sealant. So, nahihirapan hanginan, no? Hindi ma-pressure ng hangin, o baka mahina lang siguro, hindi kaya. Pansin ko kasi, hindi mahanginan dahil doon sa nakabara na sealant. Pero di ko naman sinasabi na pangit yung may sealant. Kung gusto mag-sealant, ikaw po, kayo pa rin po bahala doon, kuys, no? So kasi napansin ko lang, pag yung nahanginan, yung sealant, nakaharang eh. Tinatanong ko na kung tubeless. Ayun, madalas nahihirapan hanginan kapag tubeless dito sa amin eh. Di ko alam kung ano. Siguro baka marami sigurong sealant, napasobra lang siguro yun. No? Kaya hindi ko sinasabi na pangit po yung sealant. Nasa inyo pa rin yung mga kuys, ha. O, tinandaan nyo, sinabi ko ah. Kala ko may customer. Yung unang-una, baka baliko lang po yung sa may ano, yung sa may pito. I-check nyo po kung bakit ayaw mahanginan, hindi umaandar po yung gauge. At pangalawa po, baka po yung sealant ang dahilan. At yun lang po. Maraming maraming salamat mga kuya. Sana natulong sa inyo. Oh, buti walang customer. Thank you. Bye-bye.